Panginoon, hinihiling ko ang iyong proteksyon sa pagsisimula ko sa araw na ito. Ikaw po ang aking kanlungan at sa ilalim ng iyong mga pakpak, lagi akong makakahanap ng kanlungan. Protektahan mo ako sa gulo saan man ako magpunta at itaboy sa akin ang kasamaan. Kung nasaan man ako, ituturing kitang tagapagtanggol na lumalaban para sa akin araw-araw. Ang iyong pag-ibig at katapatan, gayon din ang iyong kabaitan at awa, ay pumapalibot sa akin araw-araw. Kaya hindi ako natatakot sa anumang bagay na maaaring gumana laban sa akin. Panginoon, nagtitiwala ako sa iyo at nagpapasalamat ako sa iyong pagmamahal at proteksyon. Sa pangalan ni Jesus, Amen. Panginoong Jesus, hinihiling ko sa iyo na protektahan ang aking asawa at protektahan siya mula sa panganib. Gawin siyang matatag na tinukoy ng iyong personalidad upang lubos siyang umasa sa iyong karunungan sa anumang sitwasyon. Ipagtanggol ito sa kapangyarihan ng iyong pangalan at huwag hayaang umunlad ang anumang nabuo laban dito. Hawakan ito malapit sa iyong puso na nakatutok sa iyo, sa bahay, sa trabaho, o saan man siya magpunta. Panatilihing malinis ang kanyang puso at pag-iisip. Akayin siya mula sa tukso at tulungan siyang laging magkaroon ng kamalayan sa mga pagtatangka ng kaaway, na linlangin o panghinaan ng loob. Kanselahin ang anumang pagtatangkang siraan ang aking asawa o ang kanyang kaligtasan. Nawa ay palakasin siya ng iyong kanang kamay araw-araw habang pinoprotektahan mo siya sa iyong presensya.
Tulungan siyang maisuot ng maayos ang banal na baluti habang sinisikap niyang pamunuan ang kanyang pamilya ng may integridad at karangalan. Isil ang mga ruta ng pagtakas para sa tulong kapag ang responsibilidad ay mabigat sa iyong mga balikat. Salamat sa pangako mong dadalhin ang kanyang pasanin at pagaanin ang kanyang pasan sa araw-araw na pakikibaka sa buhay. Panatilihin ang kanyang patotoo at panatilihing malalim na nakaugat sa iyo ang kanyang pananampalataya. Panginoon, Ikaw ang kanyang siguradong tagapagtanggol at Ikaw lamang ang tunay na makakapagprotekta sa kanya. Salamat, Jesus. Ama, ipinagkakatiwala ko ang aking mga anak sa iyong mapagmahal na pangangalaga. Ikaw ang aking pinakamakapangyarihang impluwensya sa kanilang buhay. Kaya hinihiling ko na palibutan mo sila ng iyong patuloy na presensya at seguridad dahil mahal mo ang iyong anak. Mas mahalaga ka kaysa sa akin na bilang isang magulang. Pinahahalagahan mo ang pagprotekta sa kanila. Ilagay ang iyong banal na spirito sa paligid nila tulad ng isang bula na nagre-redirect ng lahat ng kasamaan patungo sa kanila. Protektahan sila mula sa panganib, sa paaralan, sa labas man o sa loob. Ilagay ang iyong mga anghel sa mga madiskarteng posisyon, handang kumilos para sa kanila. Huwag hayaang lumapit sa kanila ang kasamaan. Bigyan sila ng hindi matitinag na pananampalataya at pagtitiwala sa iyo na magpapatahimik sa kanilang mga takot. Sa pagkakaalam na sila ay mabubuhay ng ligtas sa iyong malakas na proteksyon. Protektahan sila mula sa tukso at mula sa mga nagsisikap na ikompromeso ang kanilang mga paniniwala. Pagdating ng problema, tawagin nila siya, ang kanilang tagapagligtas at kanlungan. Nawa ay ang kanilang kaligtasan ay hindi nakasalalay sa mundong ito.
ngunit sa kanilang relasyon sa iyo at sa kanilang walang hanggang hinaharap. Bigyang diin sa kanila araw-araw na ang mundong ito ay hindi ang kanilang huling tahanan at walang sinuman at walang makapaghihiwalay sa kanila sa iyong pag-ibig. Sa mahalagang pangalan ni Jesus, Amen. Panginoon, humihingi ako sa iyo ng pisikal at mental na proteksyon sa lugar ng trabaho, kung saan ang ating mga impluwensya, prioridad at personalidad ay sinusubok araw-araw. Mangyaring tulungan kaming tandaan na ang bawat hangal na gawa ay may kahihinatnan at ang bawat pabaya na salita ay may bigat sa aming mga kasamahan. Ang iba ay nanunood, Panginoon, kaya't ilagay ang iyong relo sa aming mga bibig at ilayo ang pinto sa aming mga labi. Protektahan kami mula sa mga taong sumusubok na impluwensyahan ang aming mga paniniwala o sinusubukang ikompromiso ang aming mga pamantayan sa ngalan ng tagumpay. Maglagay ng di nakikitang banner sa ibabaw namin upang ipaalala sa amin ang iyong pag-iingat na pag-ibig at kami po ay sa iyo. Ang aming trabaho ay mahalaga sa iyo, kaya gabayan kami mula sa katamaran o maling mga prioridad. Kapag pinupuna ng iba ang ating landas o kapag nagkaroon ng hindi pagkakaunawaan, iligtas tayo sa kawalan ng pasensya o galit. Pinoprotektahan tayo mula sa sarili nating makasalanang kalikasan at tinutulungan tayong manatili sa landas ng pag-ibig kahit nasa harap ng malungkot na mga customer o hindi nasisiyahang mga katrabaho. Salamat sa iyong pangako na hindi mo kami iiwan o pababayaan at ang iyong espiritu ay nabubuhay sa loob namin upang magbigay ng karunungan, pangunawa at kaligtasan laban sa mga taong magpapalayas sa amin o makapaminsala sa amin. Ikaw ay Diyos at bilang aming tagapag-empleyo, umaasa kami sa iyo na panatilihin ang lahat ng mga benepisyong nauugnay sa relasyong ito. Sa pangalan ni Jesus, Amen.
Mahal na Jesus, alam mo kung ano ang hahabulin ng mga mortal na kaaway. At dahil sa iyong habag at pangunawa, alam mo ang pinsalang kinakaharap namin at ang aming mga pamilya araw-araw. Bilang iyong mga Kristiyano at tagasunod, kami ay mamarkahan bilang ang aming kaaway. Ang ating mga anak ay nangangailangan ng proteksyon mula sa mga maniniil, huwad na tagapaghiganti at maling pilosopiya na umaatake sa kanilang espiritual na pamana. Ang mga demonyong pagsasabuatan araw-araw ay hinahabol ang mga puso ng ating mga anak at sinisikap na dalhin sila sa mga nakakapinsalang gawain. Hawakan ng mahigpit ang aming mga mahal sa buhay, Panginoon, at huwag na huwag silang papakawalan. Panginoon, utusan mo ang iyong mga anghel na protektahan kami sa lahat ng paraan upang walang kasamaan o kalamidad na lumapit sa aming mga tahanan o buhay. Ang aming pananampalataya ay hindi sa aming kakayahan, kundi sa iyong katatagan bilang aming El Shaddai. Ang aming sandata ng digmaan ay espiritual at umaasa kami sa iyo para sa tagumpay. Ipakita sa amin kung kailan magsasalita, kung kailan makikinig, at kung kailan kikilos. Laging alam na ikaw ay nakikipaglaban para sa amin at kasama namin sa aming mga laban. Turuan mo kaming mahalin ang aming mga kaaway, manalangin para sa kanila, ngunit labanan ang kasamaan sa iyong pangalan. Hindi kami natatakot sa mga taong maaaring magtangkang saktan kami sa pisikal. Kami ay tiwala sa aming walang hanggang kaligtasan. Ang aming takot ay isang banal at makatarungang pagpipitagan batay sa kung sino ka at kung sino kami sa iyo. Bilang commander at pinuno, poprotektahan mo kami mula sa bawat kaaway sa lupa. At hanggat ikaw ay kasama namin, hindi kami natatakot sa kasamaan. Sa pangalan mo, Amen.